Nandito na tayo sa boundary ng Antique at Iloilo. Dito tayo sa side ng Antique, papunta tayo sa side ng Iloilo at ginagawa siya ngayon. Alright, so lulusong tayo. Hmm. Ayan, sinesemento na yung ibang part. Pero yung ibang part, ayan no, ano pa rin, um, rough. But hopefully, sooner, makonect na ito lahat na sementado na kasi ginagawa na nila. Ayun, isang kilometro mula doon sa may mga mixer kung saan nagsimula rin yung mga rough road. So yung mga natitira, hindi na siguro aabot to ng dalawang kilometro. Lahat-lahat. Tingnan natin. Ayun. Ayan. Pero yung mga four wheels dito medyo hirap pa talaga kasi nga ganito yung daanan. So, kailangan pa nilang bumaba at maglakad. Sumasayad yata, I think. Excuse na. Ayan. Ayun, so almost two kilometers, bali one point eight to be exact. Uh, one thousand eight hundred meters. Mula doon sa may mixers kanina na kung saan naputol o nagsisimula yung rough road na daan papunta rito. one point eight kilometer or one thousand eight hundred meters.